Sama-sama tayong magiging saksi. Nagliyab ang isang S U V sa tabi ng kalsada sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Ayon sa isang saksi, umuusok na noon ang sasakyan habang umaandar. At nang tumigil, bumulwak ang langis sa ilalim ng sasakyan saka ito nasunog. Agad naman nakalabas ang driver nito na isang pulis. Ang kwento niya sa B F P, umalingasaw sa loob ng sasakyan ang tila amoy ng nasusunog na kawad. Patuloy ang investigasyon. Iniimbestigahan ng pulisya kung paano nakapasok ang suspect na may dalang patalim at ng hostage pa sa isang mall sa Batangas. Nakikipagtulungan na ang security personnel ng mall sa investigasyon. Saksi, si June Veneracion.
Ako may programa tuwing umaga. Ngayon, sabihin mo sa amin kung ano ba yung kahilingan mo.
Tinutukan ng patalim ng lalaking ito ang kahera ng isang tindahan sa S M City Lipa sa Batangas.
Pamilyado ka ba? Ano nga sir eh? Pamilya ko nga sir nag-ano eh. Yung asawa ko eh.
Matapos ang halos tatlong oras na negosasyon, nakumbinsi ng pulisya ang hostage taker na papunta na sa mall ang kanyang pamilya. Pumayag siya na bumaba mula sa second floor kaya nakakuha ng tiyempo ang pulisya na dambahin ang suspect.
Ayan, nahuli na, nahuli na po.
Nung grinab ko siya na gano'n doon sa kamay, pilit niya pa rin kasing uh, kukunin yung kutsilyo. So doon na kami nag, uh, nag-agawan sa kutsilyo. So kaya nagkasugat. Kaya nung pag ano, na, tumilapon yung kutsilyo, hindi na lang nakita eh. Tapos ayun, ramdam ko na may sugat na ako dito.
Ang pinagtataka ng Lipa City Police ay kung paano nakapasok ang suspect na may dalang patalim sa kabila ng mahigpit na seguridad sa mall. Isa raw ito sa mga dapat sagutin ng mga security officer ng mall. Sa inilabas na statement ng S M, nakipagtulungan raw ang kanilang security sa P N P para makontrol ang sitwasyon kahapon. May gagawin daw na joint investigation para hindi na maulit ang kaparehong insidente. Pinuntahan din ng mga opisyal ng mall ang hepe ng Lipa City Police at tiniyak na nagsasagawa rin sila ng internal investigation.
Yun naman po ang ano nila doon, na pananagutin talaga nila kung sino yung mayroong lapses sa security. Sinabi naman nila na paigtingin nila yung security nila.
Nailigtas naman ang hostage na hanggang ngayon ay emotional pa rin sa insidente. Tumanggi siyang magpa-interview pero ipinakita niya sa amin ang mga sugat sa leeg at kamay na natamo. Gagamitin para sa investigasyon ng pulisya ang video na ito na nakapost sa social media page ng Lipa Police. Mahaharap ang suspect sa reklamong serious illegal detention at paglabag sa Omnibus Election Code kaugnay ng illegal possession of deadly weapon. Para sa G M A Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
Nakatakdang iraffle sa Korte Suprema ang inihaing petisyon ni Vice President Sara Duterte para pigilan ang impeachment trial laban sa kanya. Ang giit ng Vice Presidente, minadali ang proseso ng impeachment para umabot bago mag-eleksyon. Saksi, si Salima Refra.
Dalawang linggo matapos ma-impeach ng Kamara, dumulog si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema. Hiling niya na pigilan ang impeachment trial laban sa kanya sa pamamagitan ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction. Katwiran ng bise, nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Kamara. Sa inihaing petisyon, iginiit na hindi maaaring magkaroon ng mahigit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Sinadya raw ng Kamara na paikutan ang one-year ban sa ikaapat na impeachment complaint na inihain nitong Pebrero sa kabila ng tatlo pang impeachment complaints na inihain noon lang Disyembre. Ito ay para umano makakalap ang Kamara ng sapat na bilang ng pirma bago ang eleksyon twenty twenty-five dahil mababago na ang komposisyon ng Kamara. Respondent sa petisyon ng Kamara sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, ang Secretary General nito pati ang Senado sa pangunguna ni Senate President Francis Escudero. Kabilang naman sa mga abogado ng bise na pumirma sa petisyon ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kakukuha lang ng dating Pangulo ng kanyang mandatory continuing legal education exemption na isang requirement para sa patuloy na practice bilang abogado. Bagaman naihain bago ang en banc session, ayon sa Korte Suprema, hindi na napasama sa agenda ng mga mahistrado ang petisyon ng bise, pati na ang isa pang petisyon na hinihingi rin ang pagpigil sa impeachment trial. Inaasahang iraraffle muna ang petisyon bago maisama sa agenda ng susunod na en banc session. Ayon sa liderato ng Senado, nirefer nila ang bagay na ito sa Solicitor General para sila ang sumagot. Wala pang tugon sina Speaker Romualdez at House Secretary General Reginald Velasco.
Ito po yung tinatawag nating principle of checks and balances.
Nanindigan ng isa sa tatayong impeachment prosecutor na walang basihang maglabas ng T R O ang Korte Suprema. Pinabulaanan din niya ang alegasyong hindi napag-aralan at minadali ang fourth impeachment complaint.
Hindi po yan railroaded kasi since the three impeachment complaints were filed back in twenty twenty-four, no, last year, nagkaroon na po kami ng individual evaluation nitong mga impeachment complaints na to.
Tiwala naman si impeachment prosecutor Lawrence Defensor na political question ang impeachment at hindi ito pakikialaman ng Korte Suprema. Sa gitna ng magkakaibang petisyon sa Korte Suprema, sabi ni Senate President Chiz Escudero,
Providential na hindi kami natuloy sa trial dahil nag-recess kami para lahat ng mga bagay na ito ay maidulog na sa Korte Suprema, mapagpasahan na ng Korte Suprema para wala nang pipigil o aantala pa sa trial ng Senado ng mga ganitong uri ng teknikalidad o issue.
Ire-refer naman daw ni Escudero sa Senate Committee on Rules at Legal Team ang mga sulat sa kanya para mapag-aralan. Sabi ni Escudero, nasa apatnapung araw ang kailangan para magsumite ng pleadings ang magkabilang kampo bago masimula ng pre-trial. Kaya hindi na raw talaga aabot sa June thirty kung kailan matatapos ang nineteenth Congress.
Paano naman kami magta-trial ng labindalawa? Ni, siguradong panalo na yung nasasakdal dahil walang, walang two-thirds. Diba? So the soonest time we can convene the impeachment court for trial purposes would be once the Senate is complete with twenty-four members. That will happen after June thirtieth and once the new Senate has entered into its function.
Kahit sa Hulyo pa planong simula ng impeachment trial sa bise, bumubuo na raw ng legal team at nagpapagawa na ng robe para sa senator judges. May setup na rin inilatag para sa impeachment. Tansya ng Senado, walang isang milyong piso ang gagastusin sa impeachment trial. Pero iba pa ang lawyer's fees na hindi pa raw naisa sa pinal. Kukuha kasi ng mga pribadong abogado ang Senado para tumulong sa proseso. Para sa G M A Integrated News, ako si Salima Refran ng inyong Saksi.
Naglabas ng pahayag ang Secretary General ng House of Representatives na si Reginald Velasco. Anya, batid nila na may dalawang petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa validity ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Hihintayin daw muna nila ang kopya ng mga petisyon bago magbigay ng komento. Pero siniguro niyang nasunod ang constitutional requirements nang itransmit nila ang articles of impeachment sa Senado. Humingi ng tawad ang negosyanteng si Jam Ignacio sa kanyang fiancé na si D J Jellie Aw. Inireklamo ng D J ang kanyang nobyo sa N B I matapos siyang suntukin at sabunutan sa loob ng sasakyan. Saksi, si John Consulta, exclusive.
Eto, dito ako uh, haharap sa inyo, humaharap na uh, humihingi ng taos-puso na sorry, sorry, sobrang sorry.
Sa eksklusibong pagharap sa G M A Integrated News, lubos ang pagsisisi ng negosyanteng si Jam Ignacio sa ginawa niya sa kanyang fiancé na D J at influencer na si Jellie Aw. Ayon kay Jam, hindi siya nagtatago. Naghintay lang daw siya ng tamang panahon para magsalita. Nasa N B I na ang inihain na reklamo. Sabi ng D J, sinuntok siya ni Ignacio at sinabunutan habang nasa loob ng sasakyan.
Sa simpleng hindi pagkakaunawaan and siguro may halo na rin siguro pagod sa maghapon na lakad namin. And kumbaga, tao lang din siguro ako, sir. Kumbaga, baka Napuno lang din siguro ako.
Humihingi rin ng kapatawaran si Ignacio sa mga mahal sa buhay ni Jellie at sa kanilang mga kaibigan na nasaktan sa pangyayari.
Han, um, alam mo yan kung gaano kita kamahal. Sorry um, sa mga nangyari. Pinapangako ko sa'yo na hindi na maulit to.
Sa kabila ng kontrobersya, nais ni Jam na ituloy ang plano nilang kasal.
Alam mo na gusto ko ikaw na yung makasama ko talaga. Alam mo yan na may plano tayo na bumuo ng pamilya. Tuparin natin, Han.
Sinisikap pa namin makuha ang pahayag ni Jellie Aw. Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Sa Abril target, madesisyonan ng L T F R B ang hiling ng mga transport group na dagdag pasahe sa jeep. Ayon sa L T F R B, limang pisong dagdag sa minimum fare at dalawang pisong dagdag sa kada kilometro ang hiling ng tatlong grupo ng mga jeepney operator. Habang dinidinig ang petisyon, hiling ng mga transport group ang piso hanggang dalawang piso na provisional increase habang mahal ang diesel. Ang mga operator at driver naman ng ride-hailing unit humiling ng twenty-five pesos na dagdag sa kanilang flag down rate at tatlong pisong dagdag sa kada kilometrong biyahe. Itatakda pa ng L T F R B ang pagdinig sa petisyon. Napuno ng pangamba ang isang ina sa Caloocan matapos tangkain umano na isang lalaki na dukutin ang kanyang limang taong gulang na anak. Ang insidente nangyari sa labas lang ng bahay ng biktima. Saksi, si Maki Pulido.
Mula sa kwarto, napasilip sa C C T V si Liza, di niya tunay na pangalan, nang may marinig na katok sa pintuan ng bahay. Ang kanyang nakita, isang lalaki sa bintana na may sinisenya sa dalawang batang nasa sala. Dumukot ang lalaki ng barya sa bulsa at inabot ito sa isa sa mga bata.
Nung medyo umatras siya, gumaganon siya eh. Parang may tinatawag siya mula sa loob. Nung na-convince niya, lumabas po yung isang bata. Binigyan niya po ng pera, pagbigay, sinisenyasan niya na umakyat sa taas.
Napatakbo palabas ng bahay si Liza nang makitang lumabas ang kanyang pamangkin.
Pumesto na po ako dito sa lugar na to na para maharang siya. Tapos ang sabi ko, bakit mo binigyan ng pera yung bata? Kasi Marte siya parang pipi. Ah, ah, gumanon lang po siya. Opo, kuwari siya, hindi siya makapagsalita.
Nang ipasok ni Liza ng bahay ang bata, nakatsyempo ang lalaki at agad na umalis. Labis ang pag-aalala ng nanay ng bata dahil suspetsa nila balak dukutin ng lalaki ang limang taong gulang niyang anak.
Natakot na rin para sa anak ko kasi lagi naman po sila naglalaro dito kahit walang bantay. Tsaka panatag po ako kasi tapat lang ng bahay, malayo po sa kalsada.
Nireport na ng pamilya ang insidente sa presinto ng pulis na nakakasakop sa Barangay one eighty Caloocan. Hiling ng nanay maimbestigahan at mahanap ng mga pulis ang naturang lalaki. Hindi naman nagpa-interview sa harap ng kamera ang P N P Substation Commander, pero sabi niya iimbestigahan daw nila ito. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Pinaiimbestigahan sa Senado ang umano'y ghost beneficiaries ng Senior High School Voucher Program sa ilang pribadong paaralan. Ayon sa DepEd, gagawa sila ng mga hakbang para hindi madaya ang programa. Saksi, si Ian Cruz.
Dahil limitado ang mga public school sa bansa, nag-aalok ang DepEd ng voucher para tulungan ang mga piling senior high school student na makapag-aral sa mga private school. fourteen to twenty-two thousand pesos ang voucher na pwedeng matanggap ng mga estudyante. Noong twenty twenty-four, di bababa sa one point two eight million ang mga estudyanteng nakinabang sa Senior High School Voucher Program. Pero may iniimbestigahan ng DepEd sa voucher program, labindalawang private school ang lumalabas na may ghost beneficiaries. Nagagamit umano ng paaralan ang pangalan at reference number ng ilang estudyante para makakubra sa DepEd kahit hindi sa kanila nag-aaral ang estudyante. Noong nakaraang school year, mahigit twelve thousand eight hundred ang ghost beneficiaries umano, kaya two hundred forty-five million pesos ang hindi binayaran ng DepEd sa mga pribadong paaralan. Mahigit one thousand three hundred naman ang umano'y ghost beneficiaries natuklasan ngayong school year, katumbas ng twenty-five million pesos na halaga ng mga voucher. Pinag-aaralan ng DepEd kung may kasabwat sa kagawaran ang mga pribadong paaralan. Kung mapapatunayang may anomalya nga, pwede itong maging basehan para ma-terminate ang voucher program para sa sangkot na eskwelahan.
Yun talaga ang pinag-aaralan namin dahil yung ibang impormasyon, iilang tao lang ang may hawak noon. So, uh, yun talaga titingnan namin kung may kasabwat dito.
Tatlo ang paaralang iniimbestigahan sa Bulacan at dalawa sa Pangasinan. Tig-isa naman sa Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Rizal, Northern Samar, Davao del Sur at Maguindanao. Base yan sa pagsisiyasat ng Government Assistance and Subsidy Service at Private Education Assistance Committee ng DepEd ayon sa aking source. Plano ng DepEd na magdagdag ng safety nets para hindi madaya ang voucher program.
Yung isa, nagkakamali sa isang, isang tao, isang dalawang tao, yun siguro pwedeng, pwedeng sabihin clerical error yun. Pero yung mga talagang may pattern na nagte-take advantage siya, naghahanap ng butas para kumita, eh yun talaga siguro sasampulan ho natin yun. Kaya hindi lang yung eskwelahan, dahil pati yung mga opisyalis ng eskwelahan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mosyong humihiling na patawan ng preventive suspension sina House Speaker Martin Romualdez, House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, House Committee on Appropriations Acting Chairperson Stella Quimbo at ang dating chairperson ng komite na si Representative Zaldy Co, inihain sa Ombudsman. Base sa mosyon, nasa mataas na posisyon, may kakayahan at may impluwensya ang mga respondent.
Kaya umano nilang gawan ng paraan na masira ang mga ebidensya para sa naunang reklamo laban sa kanila kaugnay sa twenty twenty-five national budget. Ito ang isinampang graft complaint dahil sa umano'y mahigit dalawang daang bilyong pisong isiningit sa budget gamit ang mga iniwang blanko sa Bicameral Conference Committee report. Wala pang pahayag tungkol dito sina Romualdez, Dalipe, Quimbo at Ko. Paghuli sa ambulansyang dumaan sa EDSA busway noong February thirteen, kinwestiyon ng alkalde ng Angono, Rizal. Ayon sa Special Action Intelligence Committee for Transportation o D O T R S A I C, tiniketa nila ang driver dahil wala raw siyang naipakitang patunay na emergency case ang sakay na pasyente. Tiniketan din dahil hindi otorisado ang kokonvoy na motorsiklong sakay ang isang pulis. Pero sabi ng alkalde ng Angono, pneumonia at tuberculosis ang sakit ng pasyenteng isang person deprived of liberty o P D L na kinailangang dalhin sa tertiary hospital na wala sa kanilang bayan.
Kalahati na nga lang po yung baga, kaya hirap pong makahinga yung pasyente. Naka-oxygen nga po. Kapag uh, in transit na walan pa ng oxygen, pwedeng mamatay yung preso o yung pasyente.
Wala rin daw available na patrol na sasakyan noon, kaya nakapribadong motor ang pulis nakakonvoy. Gayunpaman, kinikilala niyang posibleng may di pagkakaintindihan nang magpaliwanag ang driver ng ambulansya sa mga tauhan ng S A I C. Sana raw ay maiayos sa mga ito. Naibalik na raw ang pasyente sa kanilang bayan pero inihiwalay muna sa kanyang mga kasamahan sa piitan. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Nag-emergency landing ang isang training aircraft sa bukid sa Plaridel, Bulacan, mag-alas diyes kanina umaga. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, nagkaroon ng problema sa makina ang aircraft. Ligtas naman ang sakay nitong flight instructor at student pilot. Iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng emergency landing. Nauwi sa engkwentro sa Caloocan ang pagtugis sa isang dating pulis na suspect sa pamamaril sa Cavite. Saksi si John Consulta, exclusive.
Nabalot ng tensyon ang bahaging ito ng Caloocan City nitong Lunes nang makipagpalitan ng putok ang isang dating pulis laban sa mga tauhan ng Cavite P P O at Tanza Police. Sa kuha ng C C T V, makikita ang suspect na nagmamadaling tumakas sakay ng itim na kotse at umuwi pa kung nasaan ang iba niyang baril at bala. Doon na siya na corner.
Nung natapos yung uh, putukan is uh, na-corner na itong uh, suspect natin. Uh, doon po siya sumurrender. Meron tayong na-recover na isang uh, Ingram, uh, isang uh, nine millimeter, isang uh, replica ng uh, M sixteen na firearm, tsaka isang granada. Ito po ay uh, dating uh, police assigned po sa N C R P O at siya po ay na-dismiss noong uh, twenty nineteen.
Ang lalaki, tinugis ng Cavite Police dahil suspect siya sa naunang pamamaril sa Tanza, Cavite noong isang linggo. Sa C C T V ng pangyayari, binaril ng suspect ang kaalitan umanong biktima at kanyang asawa habang papasok ng garahe ang kanilang sasakyan. Isa ang patay at isa ang sugatan. Naging susi daw ang mga C C T V na kanilang ginamit sa backtracking para matunton ng suspect sa Caloocan.
Pinagtagpi-tagpi natin yung C C T V footages simula doon sa pinangyarihan hanggang sa makalabas sila ng uh, Cavite area. Nakita natin na ito palang mga ito ay mga residente ng Caloocan.
Itinanggi naman ng suspect na sangkot siya sa pamamaril.
Saan ka nung February fourteen? Ha?
Uy!
Saan ka nung February fourteen?
Bumibiyaya ko.
Kahapon nga, kanila pong uh, finailan ng kaso itong uh, suspect. Ang final po nila is uh, murder and uh, yung Caloocan uh, police po ay uh, magpa-file ng uh, violation of uh, Omnibus uh, Election Code.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Tamang paraan ng paggamit ng social media at matalinong pagboto. Yan po ang mga tinalakay sa pagpapatuloy ng G M A Masterclass Election twenty twenty-five Dapat Totoo Series sa Visayas. Saksi, si Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Matapos ang matagumpay na Mindanao leg ng G M A Masterclass Election twenty twenty-five Dapat Totoo Series, sunod na destinasyon naman ang Visayas. Dito sa University of San Agustin sa Iloilo City, ibinahagi ng speakers ang tamang paraan ng paggamit ng social media at kahalagahan ng local news. Sa Santuario de la Salle sa University of Saint La Salle Bacolod na dinagsa rin ng mga estudyante, ipinaalala na maging mas wais sa pagboto.
Pumili ng mga tamang kandidato. Otherwise, kung hindi natin gagawin to, magpapatuloy ang uh, matinding kahirapan.
May kapangyarihan tayong labanan ang fake. Simulan natin sa pagiging mapanuri.
Ngayong nalalapit na eleksyon, tiwala ang pamunuan ng mga paaralan na mangingibabaw ang katotohanan at malalabanan ng fake news sa pagtutulungan ng lahat.
Our hope and our dreams can come true if we come together and work together.
It is a sad reality that this truth, whom we believe, has becoming relative, that when we are not careful of, we will, it will enslave us.
Because we understand the important role your generation, our generation, plays in helping achieve an honest and truthful election and in advance, advancing our commitment to fight misinformation and disinformation.
Dumagdag rin sa tagumpay na aktibidad ang ipinamalas na vocal prowess ni The Clash Season four Grand Champion Mariane Osamel. Nagsilbi namang host si G M A Synergy Sportscaster Martin Javier. Para sa G M A Integrated News, ako si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Ang inyong saksi.
May panibagong pagkilala para kay Taylor Swift at sa kanyang album na The Tortured Poets Department. Ano naman ang masasabi ni Glaiza De Castro sa bagong tagapangalaga ng brilyante na apoy na si Faith Da Silva? Narito ang Showbiz Saksi ni Lhar Santiago.
Masayang kantahan ang bonding ni Glaiza De Castro kasama ang kanyang fans sa reunion nila kamakailan. Belated birthday celebration na rin daw ito ng aktres na naghahanda sa pagdating sa Pilipinas ng asawang si David Rainey mula sa Ireland.
Baka po bumalik kami ng Baler kasi matagal din siyang hindi nakauwi dito. Gusto na mag-Siargao ulit, pero ang importante naman po ay magkita kami ulit, ma-visit niya rin yung, ano, yung family ko.
Ongoing din ang taping niya para sa upcoming series na Encantadia Chronicles, Sang'gre.
Ang masasabi ko lang for, for this season sa character ni Pirena ay talagang redeemed na redeemed siya. Um, masaya rin ako makatrabaho yung mga bagong generation ng mga Sang'gres ngayon. Nakikita ko yung pagpupursige nila.
Puring-puri rin ni Glaiza ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng apoy na si Flamarra na gagampanan ni Faith Da Silva.
Nung nakatrabaho ko siya, sabi ko, kaya sa kanya binigay kasi bagay sa kanya.
Natutuwa rin si Glaiza na hindi nakaligtas sa pansin ng netizens ang pasilip sa official Reddit account ng G M A sa kahanga-hangang bagong set ng Sang'gre. May bagong record na namang na-achieve si pop superstar Taylor Swift. Sa ikalimang pagkakataon, tinanghal siyang Global Recording Artist of the Year para sa taong twenty twenty-four ng International Federation of the Phonographic Industry o I F P I. Ang album ni Taylor na The Tortured Poets Department nanguna rin sa apat na I F P I chart, ang Global Album, Global Vinyl Album, Global Streaming Album at Global Album Sales. Sa Global Album Sales, kung saan binibilang ang physical purchases at full album downloads, sinundan si Taylor ng K-pop acts na ENHYPEN at Seventeen. Para sa G M A Integrated News, ako si Lhar Santiago, ang inyong saksi.
Isa-isang tinulungan makalabas ang mga pasahero na bumaligtad at bumagsak na eroplano sa Ontario sa Canada. Ang isang pasahero malapitang nakuna ng itsura ng nakahigang eroplano sa gitna ng runway na balot ng niebe. Pinasusuri na ngayon ang mga na-recover na black box mula sa Flight four eight one nine na galing Amerika. Ayon sa aviation safety officials, masyado pang maaga para masabi kung ano ang naging sanhi ng insidente.
Patuloy na inobserbahan sa ospital si Pope Francis matapos siyang madiagnose na may double pneumonia. Seryosong impeksyon ito sa baga na nagdudulot ng hirap sa paghinga. Ayon sa Vatican, naging komplikado ang gamutan ni Pope Francis dahil sa kanyang kondisyon. Pero in good spirits pa rin naman daw ang Santo Papa at maayos na nakakakain ng agahan. Kinansela muna ang lahat ng mga nakatakda niyang aktibidad. Bumuhos sa mga mensahe ng suporta para kay Pope Francis. Nanawagan naman ng dasal si C B C P President Pablo Virgilio Cardinal David para sa agarang paggaling ng Santo Papa. Tila pasaherong nakasabit lang sa jeep ang isang lalaki na nakuhanan ng video sa bahagi ng Rizal Avenue sa Maynila. Pero ang lalaki nanlilimos umano at kapag hindi napagbigyan, naglalabas daw ng patalim o ice pick at itututok sa mga pasahero. Matapos mag-viral ang video, nahuli siya ng barangay at pulisya sa Severino Street. Na-recover mula sa kanya ang ginamit na patalim. Ayon sa suspect, nagawa niya ang pananakot para may maibigay na pera sa kanyang bagong girlfriend. Nasampahan na ng reklamong illegal possession of bladed weapon ang suspect. Nagkwento si Iya Villania Arellano tungkol sa kanyang birthing experience sa baby number five nila ni Drew na si Anya. Ipinakita sa video na hindi naging madali ang pinagdaanan ni Iya na ilang beses ding nagpabalik-balik sa ospital dahil sa false labor. Pero pagdating ng February eleven, nagkaroon ulit siya ng contractions. Naglakad-lakad pa siya sa ospital hanggang sa pumutok na ang kanyang panubigan. Pangalawang beses na ito ni Iya na manganak na unmedicated. Grateful si Iya sa mga nagdasal at sa Diyos para sa ligtas na panganak niya kay Baby Anya. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.